Ma'am, ang advice ko lang talaga sa iyo sa panahon na ito at sa darating na mga araw ay magpalit ka na po ng apelyido, ma'am. Ay, sorry, Romualdez pala ang middle name mo.
Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Payo ni V P, magpalit na raw ako ng apelyido. Sagot ko, Inday, hindi ko kailangan magpalit ng apelyido. Marcos ako. I'm me. Ako ay ako. Ako ay si Imee Marcos. At kapag Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin, at umapi sa iyong pamilya. Hindi mo kakainin ang isinuka mo para lamang sa politika. Hindi ganyan ang legasiya ng aking ama. Imported na ang bigas, imported pa ang hustisya, kaya malinaw. Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Kaya tandaan, ako ay ako. I'm me. I may isip, I may salita, I may gawa. Number thirty-nine sa balota, Imee Marcos.
Ako ang ehemplo ng personal na pagtraidor ng mag-asawang ito. Ang isa sa kasama ko, si Hubert Guevara. Kasama ko yan sa grupo namin doon. Nagsilbi sa kanila ng anim na taon. Alam nyo, pinakuha niya ng private jet sa Davao. Kasi si Hubert Guevara naglalaro ng football doon sa Davao. Pinakuha ni Liza Marcos ng private jet para dalhin sa Malacanang at ipresenta kay Bongbong Marcos, ito yung Senior Deputy Executive Secretary mo. Sa makatuwid, si Liza Marcos ang nagdidikta kung sino ang pauupuin sa gobyerno. Hindi si Bangag Marcos. Yan ang malinaw na patunay na itong nakaupo sa Malacanang ay under the saya, over, uh, over and above. Alam ko, anim na taon kong kasama yung mag-asawa na yan. Walang masasabi si Marcos pagdidikta ni Liza Marcos. Yan ang totoo. Kaya ngayon, mga kababayan, ang nagpapatakbo ng gobyerno ay isang taong hindi ninyo hinalal. Yung Liza Marcos na yan, hindi ninyo hinalal yan. Pero yan ang nagpapatakbo ng, ng gobyerno o maapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Kaya isang rason kung bakit dapat patalsikin si Marcos Junior dahil walang silbi. Ang tawag ko nga sa kanya, flower pot ka lang dyan sa Office of the President. Manikin ka lang, Marcos Junior.